Plus 30.
255.
To 255, sir.
Hindi. Ito, i-note ko dito para hindi tayo maligaw. Ito yun ha, ito yung sinusukatan natin ha.
Oo.
Ito yung CR eh.
Ito yung sir.
Ayan, ito. Dito na lang para at least ma-transfer ko doon.
Oo, yan.
Yan.
Oo.
Ngayon, 2.25 plus 0.3.
23.
So, ang equal niya, 2.55, di ba?
Oo.
Yan. Meters. Yun. Tapos yung pag mo. Yan. Suksok mo yan. Yan.
Oh, yan.
Yun. Kuha. 2895.
2895.
2895. Hindi lang. Nasaan na yung roller ko? Paabot nga bro, yung roller. Yung mahaba. Ay, ay. Itutok mo. Dito. Ayan, oh, yan. Oh. Tama ba tayo? Tama, di ba?
Mm.
2895. 188 na lang.
Mm.
Sige. Yan ay yan. 2.895. Calculate. May cellphone ka. Minus 1 point. Ako na. Yan. Tama ba ako?
Tama, tama, sir.
Ito, tama ko niya kanina eh. Kaya pagkakaintindi mo din kanina, di ba?
Mm.
Pagod na ako. Ito yung CR.
Oo.
Yan. So, dito tayo ngayon magsukat. Ito na ang kailangan natin eh.
Yan, isang diretso.
Pagdating naman dito, sukatin natin dito kung saan tatama ito. Balikan ko na lang yan dyan. Yan na lang dito. Tapos,
Baliktad.
hanggang saan ba kumakapit? Ito yun. Ito. Kukunin natin ito eh. Kaya ba ay, hindi na mausap ito.
Ay, ko. Ano yan, sir? Ah, simento yan. Poste yan.
Hanggang dito yan.
Ito na lang, sir. Oh. Kanto na to.
Oh, kanto. Hindi, yung...
Oh, yan yung pader eh. Dati.
Oo, hindi. Sandali lang. Yung... Kasi ito eh. Dito sila eh. Gagamitin nila to eh.
Oo.
May roller ba dyan?
Dito, mga 5 siguro, sir.
Nasaan na yung roller? Ay, roller ko ba? Nandiyan ba? Yung pentel pen. Kunin natin. Kasi kung tutuusin, ipapasok nila to eh. Sa kanila na yan eh ba?
Oo.
So ito yan.
5 siguro simula dito, 5.
Ay, ito na yan. Ito na yan.
Oo, ito.
Yan na yan. Di nalalayo yan. Ito. Ito na yan.
Yan na nga yung pader niya. Kasi dito yung mga sementado eh.
Yan oh. Hanggang dyan, sukat natin.
Oo.
Bro, itutok mo. Yung tutok ah.
Mumbok lang sa design.
Huwag zero ah.
Ano?
Diretso mo lang. Tutok. Baba mo, baba mo. Baba. Ayan, tutok mo lang. So, plus 0.1 tayo kasi 0 doon eh.
Oo.
9.85 plus 0.1. 0 mo. 9.95. 0 mo. Yan. Marami nagkakamali sa...
Oh, yan, zero.
Hindi.
Zero yan.
Zero yan, sir.
9.92. 925. Itutok mo.
Oo.
9.85.
85.
Ba't may diferensya 2 cm? Bali 9.95, di ba?
Oo.
Pag zero.
Nasaan yung metro mo? Nandiyan.
Ando, sir.
Akin na nga yung metro na yan.
Ito, sir.
Akin na nga yung metro. Gis yan. Oh, gis, di ba? Pag tinutok mo to, tumututok. Ah, nabatak na siya. Tutok mo nga. Wag, masisira na. Wag, wag. Ganun na lang. Tutok mo na lang yung zero. Ilang metro ba to? 5 meters lang. Sige, tutok mo na lang yung zero mo na lang.
Dito.
Oh, yan. Pati nga pag tutok mo, nagkakaroon ng error na 2 cm.
Okay yan.
Hindi ganyan. <laughs> Mali ka pala eh.
Ano ba, sir?
Hindi ganyan.
Yan, yan.
Yan. Ay, sus. Bro. Wag, wag, wag ganon. Kamali tayo. 2 cm din yan eh. Kamali na tayo. Wag ganyan na pagtutok. Ganyan ang tama. Kasi, gis yan eh, di ba?
Sige.
Oo, oh, wag mo tutok 2 cm. Kaya nagtaka ako eh. Ulitin natin iba.
Ay, hindi sinama yung
Oo, hindi niya sinama yung hawakan.
ano, hawakan.
Oo. Oh. Ay, ako. 83, di ba?
O, 83.
Yan yan. 9.83, 9.93.
9.83.
Oh, 93.
9.83 kasi 12.
Oo. Ulitin natin, bro. 9.8.
Oo.
Diyan, tama.
Oh.
Yan, oo.
Oh, ila.
Tutok niyo po, tutok niyo.
Oh, yan.
Yan. Oo. 0.2, di ba? Oh, tama.
Oo.
Okay. 0.2.
Ito lang naman.
Lahat na sinukatan natin, hindi naman ito kakomplicate, di ba?
Oh, sir.
Okay. Di, dito. Yan, oo. Tutok niyo po dyan.
Nakatutok na to.
Oo. Kuha natin. Ilan yan? Plus 0.1. Ay. Hindi ko makita.
Ito, 11.70. 1.
11.771.
Oo.
Ganun yun ang konti.
Hila, hila.
7.96 plus 0.1. Okay.
Oo.
7.96. So, may konting diferensya.
82. 9.82.
9.82 plus 0.1 is zero mo.
Kasi 92.
92.
Ayan, 92.
Oh, yan, 92.
9.92. Okay.
Mm.
So, tignan nyo, tumatama ito. Gumano tayo, di ba?
Oo.
Ayan, yan yun. Yun. Gumanon tayo.
Yung patakin pala yun.
Yun. Ayan, sukatin natin yung pag ganon. Ito na lang metro, bro. Metro. Kunin mo yung pentel pen. Pahawak po ito. Transfer natin dyan. Kasi yan, di ba dito sila sa kanto?
Hmm.
Dyan. Hindi, dito, transfer natin ngayon. Natin mo.
Ay.
Tapatan na lang yan. Taob natin, mas maganda, mas straight. Dapat talaga may mahaba tayong metro. Ayan. Hindi nalalayo. Hindi nalalayo. Ayan. Yun. Sukatan natin ngayon yun. Mula doon.
Ito, dito sir. Sukat mo na dito.
Oo. I-transfer nyo nga yan.
Ay, aray, aray, aray.
Saan?
Dito, dito.
Ilan yan?
Patay.
12. Dito kumuha sir eh. 12.
Oo.
Tapos 12 dito.
Hindi, diyan ba tayo? O, tama, tama, tama.
Oo. 12 sir dito.
Yan. Yan. Yun ang sukatan natin pag ano.
Ito sir.
Hindi yung itim, yung itim.
Hindi, gitna tayo. Gitna ng itim.
Oh, ito dito sir, kanto to.
Oo, sukatan. Kasi yung pader, hati sila sa kabila.
Oo. Oo, yan o.
Eh, gitna mo na lang bro, tansyahin mo na lang ha.
Ayan, ayan.
72.
Dito.
72, di ba?
Ay, hindi sir, ito.
Ah, hindi, di pala.
60 pala.
61.
Ito.
60.
60.
60. Tama, tama.
Oo.
0.6. Ito yun, ha. Tingnan nyo, mga kamali. Ganyan tayo. Ganyan, di ba?
Oo.
Tapos, tansya na. Ganyan. O, yan na yun. Di ba?
Oo.
Yan na yun. Ang maiiwan na lang yung CR.
CR.
Oo. Tama ba ako? Tama po ba ako?
Tama sir.
Oo. Mostly tayo. Yan, oh. Kasi ang kailangan lang naman yung perimeter eh.
Oo.
Eh, hindi. Kaya na natin yung CR ha. Kaya na po natin ha. Ayan, oh. Sukatin natin ito ngayon. Ito ngayon ang kailangan natin. Ang haba na to.
Yan, haba mo.
Yan, ito. Sukatin. Kaya yung metro. Kung kaya yung metro, metro na lang.
Hindi kaya sir, ito na lang. Para mas kanto.
Ay, yan na lang, oh. Sige. Yan. Yun, kanto na lang po doon.
Ito.
Ayan,
Dong, ilayo na konti sir, pantay.
ayan, dyan pala, tama, tama.
Dong! Yan. Oh.
Tapat mo dyan sa pan, dyan na lang sa
Hindi, eh, usog mo sa'yo dito kasi nandito
Sa linya.
ayan, linya na lang, oo.
yung guhit oh. Nandito yung guhit oh.
Oo, transfer natin, di nalalayo yan. Dito na yan.
Oo.
Ito na yan, di nalalayo yan, di ba? Yan.
Oo, yan, yan, sir.
Yan.
Ah.
Ay, nakatutok yan, hindi zero.
Nakatutok, sir.
Zero.
I-zero mo nga.
Zero mo.
88 yan. Papatak ng 88 yan. Yan, oo.
Oo, tama. 88. 88.
8.88. Okay. Tama. Hanggang doon sa kanto.
Dalawang. Kanto. Oo.
Dalhin ko na ito. Hindi, sulat ko na ito. Hindi, hintay mo na lang ako. Pakasulat ko lang doon. Dalhin ko na lang ito. Yan, oh. Nakuha din natin, di ba? Pataas mo, yan. Oh. Zero na lang. Zero ko na lang. Oo, para yung video nila sakto. Dadagdag na lang natin ngayon yung
CR.
umusli din to. Nagkulang tong drawing ko, di ba? Madali na lang baguhin to.
Ganyan na, sir.
Teka lang. Anong laman nito sa loob?
Wala na po, sir. Bali ang CR dito.
Post ito. Post ito.
Opo, poste na po.
Gumanon pala to.
Oh, gumanon.
Opo.
Oo.
Gumanon, tapos
Bali, ito na yung pinakaparang kanto ng CR.
Oo. Madali natin sukatan yan.
Pinto na rin.
Zero po yan.
Zero, sir.
Hindi, 12 point.
11.4.
12 yan. 13 pala.
13 to, sir. 13.
13.4.
4. Okay.
Thank you. So, tingnan nyo, 13.4. Kasi nga, nakosli pala yan. Yan.
Tapos may poste po dito.
Pagdating dito, sukatan natin to ngayon. Hanggang dito. Kasi umusli yan eh. Di ba? Sukat, may metro. Yung metro na lang bro, dali mo dito. So, gumanon tayo. Ayan oh. Kung hindi ako nagkakamali.
Sige, sige.
Ah, sandali lang. Hindi lang. Dito. Ang nangyari dito, lumubog yan ng konti, di ba? Ito lang. Dito, dito pala, dito. Hindi ako nagkakamali.
Dito yan, sir. Dito. Ayan, oh.
Yan. Nakalubog ng konti yan, di ba?
Mm.
Yan, nakalubog ng konti. Yun. Makukuha nyo na area niya ngayon.
Karga mo.
Computein natin. Yan, okay. Hindi, mali, hindi. Ito muna, para makuha natin yung... Kasi yan, wala namang problema na to eh. Kasi yung pader na yan, ito, kung kakumpara to, lumubog siya. Kung ito ang pag-uusapan natin. Di ba?
Mm.
Lumubog siya. So, ito hanggang dito. Sukatin natin mula dyan. Diyan dito na lang sa kanto. Yan. Kanto doon, hanggang doon.
Sa yung guhit.
Dito.
Sa yung guhit na de.
70.
Hindi. Yan yun eh.
Dito, dito,
Oo.
Diyan na lang, para di tayo lalayo.
idikit mo ron. Yan.
Na, hindi, sukatin muna natin to. Para, yan, sukatin mo muna yan. Transfer natin dito. Ilan yan?
5.
5. 5 ba yan? Sakto?
Oo, sakto 5.
Ayan. Asan na yung pin? May pentel pin dyan?
70.
Nandun siguro, kaya mo na.
Ito ito.
Kaya mo na.
Abot na siguro ito.
Ito, pentel pen, sir. Oh.
Ayan, hindi lang. Buhatin natin to. Hindi lang. Yan. Ilan yan?
60.
160, 1685. Yan. Ito yung 1685 ngayon. Ito. 1.685. Lumubog yun eh.
Mm.
Oo. Ngayon, sukatin mo to ngayon. Ito. Sukatin. Sukatin.
Ito, ito.
Ito, yun. Kasi post ito, kasama to eh. Sa area eh.
Akala daw.
Ah, ito.
Mm.
Akala, akala, akala.
Hindi. Ito muna.
Hindi, akala, akala.
Ito muna.
Ito, ito, sir.
Yan, oo. Ilan yan?
Bali,
26. 26 mula dito.
oh, 26.
Hindi, mali tayo. Ito ang basehan natin eh. Ito na yun, dapat niya. Yan lang pala.
Eh, ito lang sir, ito.
Eh, ito lang, ito, hindi, ito lang.
Yan. Oo.
Kasi tingnan mo to. Ito, ito, ito.
Oo.
Ito, ito.
Oo.